<laughs> HMM. <laughs> Ay nako. Aray ko. Tumusok pa doon. HMM ka. Babatigin ka na naman. Ay, batig na naman. Iya, ano na ito? Puro tig kalahati. Nilagyan ko rin ng palugaw ay. Oh, epektibo baga? <laughs> Oh. <laughs> Huwag ka matanggal. <laughs> Oh. Ta, grabe niyang daming kalmot. Sabi ko na eh, Kuya Vic. Pangatlo na ito, Kuya Vic. Kuya Vic. Pangatlo na.
Meron pa talaga mahaba yan.
<laughs> Ah, natanggal.
Sablay na.
Yun lang.
Itong uri nito, nang tanggal.
Ah, yung sticker.
Oo.
Nawala na yung kon ah.
Oh, wala sablay kanina. Napatanggal, wala na. Puro sablay na.
<laughs>
Meron man doon yung unang ginawa na.
Ito, itong sinibad na ito, kwanto, itim. Itim tapos kulay pink.
Ah?
Oo. Ito, itim ito. Huwag kang kumaliwas. Oops, tiyak mo yung popcorn. Kalaki. Oh, good size. Ah, lunok na lunok ah. Silid na kita dito. Uy, putol. Manananggal na naman. Grabe. Manananggal na naman. Oh. Kalahati na lang. Kalahati na lang. Tinira. Batig na naman. Laki pa man din oh. Pagkasayanga. Ulam ang mangyayari nito. Sayang mga kasuyo. Ang lalaki pa man din. Basta na yung pamain ko pati. Batig na naman to oh. Babatigin na naman to. Ay, hinihila-hila oh. Ah, batig na naman.
Sabi ko na eh, Kuya Vic. Pangatlo na ito, Kuya Vic. Kuya Vic. Pangatlo na. Wala ito. Oh, tikalahati. Binabawasan. Iya. Yung pangatlo ko yun nandun na sa kwan mga kasuyo. Bah, may malaking ahas dito. Eh, tanggal pa. Ano ang nangyari nito? Baka makuha sa santong paspasan. Oh, huwag ka matanggal. At nasa bunga ka lang pala. Huh? Kakaunti ang kapit oh. Tatanggal na. Ay, sa gilid ako ya. Ito, pamain mo ito. Wala yata ah. Ito ang hinahanap ko. Kasi ko,
Ano ko baga sa iyo?
pwede kong talian kabilaanan. Para hindi sayang, naputulan kasi ako ng kwan masuyo. Yung pamato natin. Kabila. Talagang sa pool. Wala na akong kuan. Yung tingga ko mismo ang nadali sa batig. Ano? Bali talaga. Gawan ko na lang paraan to.
Ito na lang. Lalagyan ko rin to ng biwas. Diskartihan na lang. Ayan. Ito, lalagyan natin to. Testingin natin kung uobra. Ating palugaway, tatlong lipa. Dalawa. Tatlo. Yan. <laughs> Masibad pa itong bakal eh. Silibaran itong bakal. Nilagyan ko ng lawit din. Ay, tanggal. Nilagyan ko rin ng lawit. Palugaway. Nilagyan ko rin ng palugaway. Oh, epektibo baga? <laughs> Oh. <laughs> Huwag ka matanggal. <laughs> May palugaway din. Ang bakal. Putol na naman. Kadaming batig dito. Oh, mga kasuyo. Paano na tayo nito? Ito, yan na naman oh. Kabatig na naman si amigo.
Magbihis muna ako ng aking damit at basa ang likod ko. Ay, nasakit ang likod ko. Ayan mga kasuyo, time check natin. Ano oras na? Nasaan yung cellphone mo, amigo Vic? Kaya magkakape muna uli. At nakinakalam ang aking sikmura. Ang ating damit dito. Ayun. Pang last ball ito. Pang last ball na damit. Tayo tayo. Sana wag nang umulan. Ayan, mga kasuyo. Kain tayo. Subo-subo na lang. Kanya-kanya na lang subo to. Kain in. Ayan, amigo. Ayan, amigo. Tuna ang ulam natin, mga kasuyo. Kaya kumuha ako. Lamig. Sibad sa bakal. <laughs> Huwag kang malagot. Eh, baka batik. Ha? Hindi naman. Oo. Nakadalawa na itong bakal na ito. Oh, pigil natin yan, baka magpusin na. Grabe yung pagkalunok.
Aba. Talagang. Ang baydi. Yes! HMM. Oh. <laughs> HMM. <laughs> Maski bakal-bakal lang ay. Basta't nabibira. Ay nako. Aray ko. Tumusok pa doon. HMM ka. HMM. Ah.
Tubig lang, puno na.
Wala ng hilo.
Ayan oh.
<laughs> Ay.
Puno.
Awasan mo.
Ha?
Tubig.
Hindi, tama lang yan. Tama lang yan. Wala nang yelo yan, ano?
Ay, puno. Wala nang hilo yan.
Talagang yan na yung isda natin. Ano? So, lalim na din ito. Ha? Meron pa talaga mahaba yan.
<laughs>
Yung pang, ano yan? Nakasama yung maliit ah. Saan na yung napupunta? Tamain ko yun ay.
Yung kan pala, yung putol.
Ha?
Isama mo na yung putol.
Kasama yan kay
Kay ulam na yan.
ulo mo na iba. Hindi naman ay ulo-ulo na lang ah.
Huwag kang batigin. At baka ito yung malaki-laki ito.
Lalo naman wala nang batig. May bago ko na malagay ito.
Sana wala nang batig. Iya, pabakal-bakal na yan mga soyo. Pero wag ka. Naka HMMP pa yan oh. Hmm?
Babatigin ka na naman. Ay, batig na na naman. Iya, ano na ito? Puro tig kalahati. Sos. Ha? Yun na naman ang huli ko. Tigkakalahating katawan. Kala ko putol na naman. Mahigit hindi putol. Tadtad siya ng kagat, oy. Tinadtad ng kagat. Oh. Ta, grabe niyang daming kalmot. Kinalmot siya ng kinalmot. HMPH. Ta, kalmot na naman siya, oh. Munti ka na makawala talaga. Puro may kalmot. Mga may kalmot. Kinakalmot yung katawan. Kinakalmot ng batig. Baka batigin mga kasuyo. Delikado. Ay, maigi na lang hindi binatig. Pang-apat sa sibad sa bakal. Mas gusto ang bakal mga kasuyo. Oh. Gusto yatang lasang kalawang. Uy, laki. Wag ka. Kalaki.
Yes!
Uy, quality ang bakal. <laughs> Ay. Magpahawak ka naman. Yan. Gusto niyong bakal ha?
Isang katinamaan. Lunok. Ah, lunok. Sibad sa bakal. Yun oh. Sibad sa bakal oh. Daplis-daplis laang. Daplis dap. Igmaok ang GoPro. Tigmaok. Kala ko naman kung gaano kakalaki. Aray ko. Tapang tong malit na to ah. Ay, nasabitan.